Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Ang daming emosyon sa puso ko ngayon. Takot, hiya, galit, pagmamahal, lahat-lahat na. Pero kailangan kong mailabas to. Kailangan kong ilabas yung kwento ng kasalanan ko na lihim kong tinatago sa likod ng mga ngiti ko. Ako si Danica, twenty-four years old. Maayos ang trabaho at tahimik ang buhay. Pero sa isang gabi, sa isang pagkakamali, sa isang hindi inaasahang relasyon, binago ang lahat. Hindi kami close nung una. Si Alden ang malayong pinsan ko sa side ng papa ko. Anak siya ng second cousin ng tatay ko. Hindi naman kami lumaki na magkasama. Hindi kami sabay lumaki sa probinsya. Sa totoo lang, minsan lang kaming nagkita at laging sa mga reunion lang. Pero nitong huli, madalas na siyang nasa bahay ng lola ko. Nagbakasyon daw siya galing Canada. Uuwi lang daw dapat ng isang buwan, pero naging anim na buwan. Hindi ko alam kung anong meron sa kanya, pero parang may something na hindi ko maipaliwanag. Matangkad siya, moreno, medyo tahimik pero palangiti. Hindi ko alam kung alin sa mga yun na naging dahilan kung bakit unti-unti ko siyang napansin. Pero ang totoo, ako mismo ang naghanap ng dahilan para mapalapit sa kanya. Sa una, simpleng kwentuhan lang. Tapos naging tambay sa labas ng bahay habang nagkakape. Hanggang sa dumating sa point na kami na lang palagi ang magkasama. Wala kaming sinabing gusto kita. Wala ring ligawan. Pero may mga sulyap, may mga hawak, may mga ngiting may ibig sabihin. Alam naming mali, magpinsan pa rin kami. Kahit malayo, magkadugo pa rin. Pero nangyari yun sa isang gabing umulan ng malakas. Nag-brown out. Kasama ko siya sa bahay ng lola. Nagpaiwan siya dahil hindi raw siya makauwi sa kabilang barangay dahil baha na raw. Nagkwentuhan kami habang kandila lang ang ilaw. Tawa kami ng tawa hanggang sa naging seryoso na ang usapan. Hindi ko maalala ang eksaktong mga salita. Pero ang natatandaan ko, paano kung hindi tayo magkamag-anak? Tanong niya.
Siguro noon pa, sineryoso na kita. At doon ko siya hinalikan. Oo, ako ang nauna. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko. Pero wala na akong pake. Gusto ko lang siya. Gusto kong maramdaman siya. At sa isang iglap, parang may pumutok na damdamin. Lahat ng pinigil na damdamin, lumabas. Humantong kami sa kwarto ng lola ko. Marahang tinanggal ang mga nakabalot sa amin. Sinunggaban niya ang harapan ko, dahilan ng aking pagtili. At mabilis na naglakbay ang kanyang mga kamay papunta sa aking ibaba. Parang nasa langit ako ng mga oras na yun. Wala na kaming pakialam sa paligid. Ilang sandali pa, hindi ko na matiis at pinapasok ko na siya. Doon namin sinabayan ang agos ng ligaya. Kinabukasan, parang walang nangyari. Maayos pa rin kaming mag-usap. Pero meron ng ilangan, may iwasan, may katahimikang hindi ko alam kung saan galing. Ako na ang lumayo. Ayokong isipin niyang clingy ako. Ayokong isipin niyang nag-e-expect ako ng kung ano. Isang linggo, dalawa, tatlo. Hanggang sa maramdaman ko na iba na ang katawan ko. Late na ang period ko. Madalas akong mahilo. Nasusuka ako tuwing umaga. At nang bumili ako ng pregnancy test, dalawang guhit ang lumabas. Hindi ko alam kung paano sasabihin to kay Alden. Pero alam kong kailangan. Kaya isang gabi, habang naglalakad kami palabas ng compound, sinabi ko sa kanya, buntis ako. Tahimik lang siya, hindi makatingin, hindi makapagsalita. Akin ba? Ikaw lang ang nakasama ko. Tumango siya, pero wala pa ring imik. Hindi galit, pero hindi rin masaya. Parang blanko. Anong balak mo? Tanong niya. Itatago ko. Ako na lang. Hindi kita idadamay. At doon siya humawak sa kamay ko. Hindi mo kailangan mag-isa.
Akala ko sasabog ang puso ko noon. Hindi ko inaasahan na sasabihin niya yun. Pero sa likod ng yakap niya, ramdam kong takot din siya. Pareho kaming takot. Walang nakakaalam. Hanggang ngayon, pitong buwan na ang tiyan ko. Pero naka-leave ako sa trabaho at nagsisinungaling ako sa nanay ko. Ang alam nila, may problema ako sa health, kaya nasa probinsya ako. Ang hindi nila alam, araw-araw akong umiiyak sa banyo. Dahil hindi ko alam kung anong kinabukasan ang naghihintay sa anak ko. Si Alden, umuwi na ng Canada. Pinaalam niya sa akin. Sinabi niyang babalik siya bago ako manganak. Pero hindi ako umaasa. Hindi naman kami. Hindi kami nagkatuluyan. At baka hindi rin kami para sa isa't isa. Pero kahit anong pilit kong sisihin ang sarili ko, hindi ko kayang ipagtabuyan ang batang nasa tiyan ko. Mali man ang pinagmulan niya, pero siya ang pinakamagandang nangyari sa akin. Minsan, habang nakahiga ako, hinahaplos ko ang tiyan ko at umiiyak ako ng tahimik. Iniisip ko kung anong klaseng ina ako. Kung magiging mabuting ina ba ako. Na kahit ako mismo, hindi ko alam kung paano bumangon mula sa pagkakamaling ito. Pero hindi ko kayang ipalaglag siya. Kahit anong sabihin ng ibang tao. Kahit sabihin nilang anak ng pinsan mo yan. Wala silang alam sa lahat ng dumaan sa puso ko. Hindi ako naging perpekto. Pero minahal ko. Pinili ko. At patuloy kong pinipili. Araw-araw kinakatok ng takot ang puso ko. Paano kung malaman ng pamilya? Paano kung malaman ng lola ko? Paano kung itakwil nila ako? Hindi ako naghahanap ng awa. Alam kong kasalanan ko to. Alam kong mali. Pero kung babalik ako sa gabing yon, pipiliin ko pa rin siyang yakapin. Dahil sa gabi ring yun, una kong naramdaman ang tunay na pagmamahal. Kahit bawal, kahit saglit lang. Ngayon, habang sinusulat ko to, nakaharap ako sa salamin. Kita ko ang sarili kong pagod, payat, pero may buhay sa loob ko. Mali man ang simula ko, pero may bagong buhay akong dinadala. May batang walang kamalay-malay sa kasalanan ng mga magulang niya. Hindi niya kasalanan. Kaya hindi ko dapat iparamdam sa kanya na isa siyang pagkakamali.
Sa sino mang makakabasa nito, huwag niyo akong husgahan kaagad. Hindi niyo alam ang pinagdadaanan ko. Oo, babae akong nabuntis ng pinsan ko. Oo, babae akong gumawa ng bawal. Pero ako pa rin ang babaeng pumiling panindigan ang ginawa niya. Ako pa rin ang babaeng piniling maging ina kahit mag-isa. At ako ang babaeng sa kabila ng lahat, natutong magmahal ng walang kondisyon. Anak, kung mababasa mo man to balang araw, gusto kong malaman mong hindi ka pagkakamali. Hindi man tama ang naging simula mo, pero ikaw ang dahilan kung bakit ako natutong tumayo, lumaban, at magmahal sa paraang totoo. Dahil sa'yo, hindi ko na kailangang ikwento kung gaano ako nagkamali. Dahil ikaw mismo ang patunay na kahit sa kasalanan, pwedeng may mabuting resulta. Hello mga loves ko! Shoutout tayo. Unahin ko na si Mister John John Boy. Hello kay Mike Borja, kay Ezekiel De Leon. Hello rin kay Ichigo Kur. Shoutout din kay Sensei Yulde ng Quezon City, kay Nico Pahila. Hello rin kay Salvador Mosquera Junior Thank you love sa laging pakikinig sa aming channel. And hello rin kay Benedict Estrella, kay Bensar Mastula, kay R G Laskit. Hello rin kay Carmela Dima, kay Lolita Mores, kay Roldan Kaisip. Shoutout din kay Uragon T V, kay Aldrin Tuwando, kay Butsoy Canare. Hello rin kay Albert Oido, kay John Paul Batangon, kay Sone Pedresa. Hello rin kay Michael Mendoza, kay Marifeco Dizal. Shoutout din kay Boss Mike Borja na gustong-gusto ang lahat ng episode ng Office Mate Story at nakadownload lahat sa C P niya. Thank you sa'yo, Boss Mike. Hello rin kay Asamson, kay Parolito Kapuras. Hello rin kay Mark Chan Pakula. Hello rin kay Kimpoy, kay John Mark Ureta. Hello rin kay Renalyn Rivera, kay M L Lang Malakas. Shoutout din sa channel na Just Any Stuff, Hello rin kay Jonathan Hulaton, kay William Casasola, at hello rin kay Mister Arnold. Mga love ko, sa mga gusto pa pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ibaba at ilagay nyo rin po kung taga saan po kayo para alam po namin kung saan umaabot ang ating videos. Thank you mga love. Bye!